Ano ang ipinagkaiba ng Red Notice at ng diffusion sa konteksto ng Interpol? Ang Red Notice or pulang paunawa ay isang opisyal na kahilingan mula sa Interpol upang hanapin at arestuhin ang isang akusado sa tulong ng mga bansang kasapi nito para ma-extradite. Sa kaso ni Duterte, sa The Hague, Netherlands siya na-extradite. Ang diffusion naman or pagpapakalat ng impormasyon, ito ay ang pagpapakalat sa lahat ng mga bansang miyembro ng Interpol na may hinahanap silang tao upang arestuhin para sa extradition. Ito ang ipinagkaiba. Sa Red Notice, obligado ang Pilipinas na hulihin si P R R D. Subalit sa diffusion, hindi obligado ang Pilipinas na makipag-ugnayan sa pag-aresto kay P R R D. Ang natanggap ng otoridad ng Pilipinas galing sa Interpol ay diffusion at hindi red notice. Subalit masyado atang na-excited kaya hinuli kaagad si Duterte. Ang masaklap pa, hindi ito idinaan sa tamang proseso.